Siyempre, di pa tayo matutulog kasi basa pa ang ating buhok. Lumabas ako sa bahay. Oh, anong oras na? Walang masyadong tao. Look, oh. Diba? Pero dito, oh, look, oh, yung bata, oh, hating gabi na, nasa labas pa. Look, what is that? Uy. Look, oh, may kulay blue. Ano kaya yan? Wala dito. Pagdating dito, may blue. Ano yun? Ayan, oh. Blue na yan. Yan, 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 blue. Hindi ako nagsuklay. Ano, ano ka pa man nagawas? Batang makulit.